Posibleng makonsidera na imbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa imbestigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso sa umano'y kontrobersyal na Gentleman's Agreement. Ito'y matapos aminin na rin ni dating Pangulong Duterte na nagkaroon talaga ng kasunduan para sa status quo sa West Philippine Sea, partikular sa B R P Sierra Madre, pero wala namang umano siyang bahagi ng teritoryo na isinuko sa China. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, sa oras na mai-refer na sa angkop na komite at nakapagtakda na ng schedule sa pagsisiyasat ay posibleng ipatawag ng Senado si Duterte hinggil sa umano'y kasunduan sa Chinese government. Bukod kay Duterte, inaasahan din na maimbitahan ang National Security Council dahil sinabi mismo anya ni Assistant Director General Malaya na hindi sila aware sa umano'y kasunduan. Nais maliwanagan ni Hontiveros sa kung ano ba talagang katotohanan sa kasunduang ito, lalo't iba-ibang sinasabi ng mga dating opisyal ng Duterte administration.
Duterte and his men all have conflicting claims. Ang gulo nilang lahat. Parang gobyerno niya nung siya ay pinuno. Their contradictory statements all the more require that the Senate resolution I filed be heard at the soonest possible time. Tigilan na rin ni Duterte ang pagsasabi na mas maayos ang West Philippine Sea nung panahon niya. It was during his administration that China passed the disastrous fishing ban against Filipino fisherfolk. It was during his time that Chinese Navy vessels with missiles chased and harassed Filipino journalists. It was his presidency that made the Philippines look like a Chinese puppet in the eyes of the international community. Mas marami pang insidente ng pananakot at pagbabanta na hindi na isinapubliko noon. Pero ngayon, kitang-kita ang kahangalan ng China. Huwag na niyang ipagtanggol ang best friend niya. Walang napala ang Pilipinas doon.
Sinabi naman ng senadora na hindi pa niya nakakausap tungkol dito si Senador Alan Peter Cayetano na dating Foreign Affairs Secretary ng nakaraang administrasyon. Ngunit posible naman silang magsalita ng mga mambabatas kapag nasimulan na ang pagdinig dito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!